Tong Sir A. Ang kwentong Joseng Dalag na isinulat ni Segundo D. Matias Junior na iginuhit ni Mark Glio mula sa boses ni Ariel M. Salvatierra sa Aklat ng Lampara. Si Joseng Dalag ay pinakamalaking isda sa ilog ng Pasola. Dahil sa laki, takot na takot sa kanya ang maliliit na isda sa karagatan. Isa na rito si Goryong Gurami, si Lusyong Ayungin, at si Dorong Banak. Sa tuwing kumakain ng lumot ang maliliit na isda, ay inaagawan niya ang maliliit na isda. Hinahampas ni Joseng Dalag ang maliliit na isda ng kanyang malalaking palikpik, ganon din ang kanyang naglalakihang buntot. Dahil sa laki at walang magawa ang mga maliliit na isda. Hindi niyo ako makakaya. Sa laki ko, talong-talo na kayo. Alis! Pagkatapos ay uubusin niya ang mga pagkain at busog na busog na papasok sa kanyang bahay. Ang kanyang bahay ay yari sa putik. Kaya walang pagpipilian sila Goryong Gurami, Lusyong Ayungin at Dorong Banak, kundi pagtiyagaan na lamang ang tira-tira ni Joseng Dalag. Sa tuwing may nakikita na magandang tanawin ang maliliit na isda, inaari iyon ni Joseng Dalag. Walang maaaring pumunta rito kung walang pahintulot sa kanya. Minsan, may malaking baol na nakita ang maliliit na isda. Nang buksan nila ang baol, tumambad sa kanila ang laman nito. Magiging maganda itong tulugan, sabi ni Goryong Gurami. Oo nga, ang ganda, sang-ayon naman si Lucio kay Goryong Gurami. At ang daming mga gamit. Ang ganda-ganda. Hindi dapat ito makita ni Joseng Dalag, sabi ni Dorong Banak. Pero nagulat ang maliliit na isda na makita nilang dumating si Joseng Dalag. Alis dyan! Alis dyan! Sa akin ito. Huwag kayong papasok-pasok dito ah, kundi malilintikan kayo sa akin, sabi ni Joseng Dalag. Dahil sa pangyayari, takot na takot na umalis na lamang ang maliliit na isda.
Mula noon, ginawang tirahan ni Joseng Dalag ang baol. Doon siya kumakain, doon din siya natutulog. Gayun din, kapag busog, doon siya namamalagi. Minsan, nagising si Joseng Dalag sa ingay ng maliliit na isda. Lumabas siya ng baol. Hoy! Ang ingay nyo! Sigaw sa maliliit na isda. Pero natigilan siya sa kanyang nakita. Nakita niyang may mga pagkain na palutang-lutang at ito ay pinagsasaluhan ni Goryong Gurami, Lusyong Ayungin at Dorong Banak. Tabi! Alis dyan! Akin yan! Dahil sa takot kay Joseng Dalag, umalis na lamang ang maliliit na isda at iniwan ang mga pagkain. Dahil dito, tuwang-tuwa naman si Joseng Dalag. Akala niyo ah, masusolo niyo yung mga pagkain. Ako ang uubos nito. Pinagmasdan niya ang mga pagkain. Ang gusto ko yung mga malalaki, ganun din ang mga masasarap. Nakita niya ang mga bulate na gumagalaw-galaw. Ito, ito ang pinakamasarap. Ibinuka ni Jose Dalag ang kanyang bibig at kinagat ang isa. Ngunit naramdaman niya na may tumutusok sa kanyang bibig. Nanlaki ang kanyang mga mata sa sakit. At dyan nagtatapos ang kwentong Joseng Dalag na isinulat ni Segundo D. Matias Junior na iginuhit ni Mark Leo mula sa boses ni Ariel M. Salvatierra mula sa Aklat ng Lampara.
Alam ko marami na naman kayo natutunan sa araw na ito. Muli, ako si Ariel, ang inyong online teacher. Hanggang sa muling pagkikita, paalam!